Naging mapayapa naman sa pangkalahatan ang pagsalubong ng sambayanan sa 2024 ayon yan sa PNP, Philippine National Police. Pero may mangilan-ngilan pa rin pasaway na ikinamatay ng apat katao dahil sa paputok at ligaw na bala. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Sa kabila ng mga paalala ng otoridad, nakapagtala pa rin ang Philippine National Police ng mga insidente ng iligal na nagpaputok ng baril sa pagsalubong ng bagong taon. As of 6 a.m. kanina, 13 ang insidente ng illegal discharge of firearms at dalawang kaso ng ligaw na bala. Isa rito ang isang barangay kagawad sa Region 6. Sa mga pulis namang pasaway, babala ng PNP posibleng ikatanggal nila ito sa serbisyo kung mapapatunayang may sala.
Hindi po natin sasantuhin ang sino mang nagpaputok po ng kanilang baril. Bagamat dito po sa 13 pong kaso po ng illegal discharge ay wala naman po dito na itala maliban po doon sa isang insidente diyan nga po sa Region 6 kung saan isang barangay kagawad po ang nai-report po na nagpaputok bago matapos ang taon. Ngayon po ay kasalukuyan po siyang nakakulong at kakaharapin po niya yung kasong criminal case. Doon naman po sa mga yun, uniformadong pulis po natin ay hindi po natin ito kahit kailan ito tolerate.
Sa kasamaang palad, apat ang naitalang patay ng PNP dahil sa iba't ibang insidente tulad ng mga paputok at ligaw na bala, habang higit 500 ang injured. Sa datos naman ng DOH, umabot na sa 231 ang kabuuang bilang ng mga fireworks-related injury hanggang kaninang umaga. May limang kaso rin ang nasugatan dahil sa ligaw na bala. Matapos ang New Year, isa naman sa tututukan ngayon ng PNP ang pagbabalik trabaho ng ating mga kababayan matapos ang bakasyon nitong holiday season.
Ina-anticipate po natin, sir, yung muling pagbabalik trabaho po ng ating mga kababayan na mga pansamantalang bakasyon para makasama po yung kanilang mga mahal sa buhay at magbabalik trabaho at eskwela na po. Kaya yung ating po police visibility and deployment po doon sa mga terminal, bus terminal, sa mga pantalan at airport, at syempre doon sa paligid po ng ating mga university belt and mga eskwelahan po ay dadagdagan na po natin yan. Magkakaroon po tayo ng konting adjustment po.
Ayon sa PNP, mas mababa ang kaso ngayon ng illegal discharge of firearms kumpara noong nakaraang taon. Daniel Manalastas para sa Bayan.